Hello mga Katinders, good morning sa inyong lahat, MommyTind's19. Alam nyo ba, paulit-ulit ako nitong vlog ko na to. Ayan, paulit-ulit. Kasi nalulobat na si Mommy Tind's. So bilisan ko lang. Share ko tong aking mga chichirya na clover. Alam nyo tong expired na ito eh. Kahapon, February 21. Ngayon ko lang vlog kasi ngayon lang ako nagkapanahon, naging busy ako. So nung first week ng February ay pinull out ko na siya sa aking display kasi takot ako na baka hindi na siya crunchy, hindi na siya malutong at baka isauli sa akin aking customer. So nung mga February 19 ay tinry ko siya kinainan. Ayan. Crispy pa pala. So sayang yung pinull out ko ng maaga na pwede pa pala siya. Kasi meron yung nachos ba yun? Hindi pa siya expired, pero nung kinain ko, mga 1 month pa yun eh, about to expire, ay hindi na siya crispy. So paano ba? Comment down below kung anong gagawin natin sa mga ganito, kung paano malalaman kung anong aling chichirya na crispy pa at alin yung mga chichirya na hindi na. Di ba naka-experience kayo na 1 month pa lang, yung chichirya mo about to expire ay hindi na siya crispy. So, comment down below mga katinders ha. Kasi ito, okay pa pala siya February 19. So, sana pala nung February 7 ay hindi ko siya pinull out. At maraming naghanap ng clover. Alam niyo mo itong customer natin kung kailan na wala tayong stocks ay marami naghahanap at kung kailan na may mga <laughs> stocks tayo ay no, walang maghahanap, no? Sino relate?